Mm.
Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, pumunta lang po ako dito sa Animal House. So ayan, Animals House. So tinitingnan ko lang kung ano yung mga hayop na andito. Um, kasama ko kasi yung alaga ko, tapos ang kulit-kulit kasi. Tapos nagtatakbo-takbuhan sila, nag-ikot-ikot dito, kaya nahirapan po ako. Nag-video lang ako nito nung lumabas na sila saglit. Tapos, syempre, saglit lang siya kasi po baka mawala yung mga alaga ko. Pero may kasama naman po ako, si Jane nito. Ayan, may mga isda, is, mga isda sila, may mga aquarium. Tapos may mga ano sila dito, um, may pusa, may rabbit, um, ibon. Hindi ko masyadong na-video yung iba guys. Kasi po, um, yung mga ano kasi dumadaan yung mga Arabo. Um, nakakahiya naman po kasi. Ang cute-cute ng pusa nila dito. Dito kami kum umano, dito kami bumili ng rabbit nung last year. Eh, ngayon, ngayon lang na year, pero sinauli lang po namin. Um, kasi po kawawa naman. Kasi dito, um, allergy po yung amo ko at ako. Allergy po kami, lagi kaming nag-ano, sinisipon, inuubo. Allergy po kasi sa ano ng rabbit, balahibo. So, ayan, sinauli namin nung lumaki na po siya. Kawawa nga eh. Pero nung pagkatapos po niyan, tingin-tingin lang ako doon saglit. Uh, pinuntahan ko na sila Jane kasi pumunta po sila sa ano, sa Baskin Robbins. Ayan. Bili po sila ng ice cream. So, video-video ng konti kasi baka makita yung mga madam dito. Ayan, thank you for watching guys. Ayan, ito, pinasa din to ni Jane sa akin. So, sinali ko na lang po dito para po may, may upload tayo. Thank you, thank you guys. Mga next dito na video niya. Sinali ko lang po dito guys. Bye-bye guys.